Ah, mga kayuski, oh, ang barko. Daming barko guys, oh. Oh. Nag-ano na sila, area. Oh. Sa wakas may huli na guys, oh.
Dulang ping gwapong isda ping oh. Dulang siya ping.
Okay.
Klaro.
Grabe guys, mga 5 kilos. Dawin natin mga kayuski.
Dari daw be.
Mga kayuski, comment kayo, no. Grabe ba, oh. Dangaw na to guys sa 2, 3, 4, 5, 5.
Okay, let's go.
Good morning mga kayuski. Oh, panibagong araw mga kayuski, panibagong vlog tayo, no mga kayuski. For today's video guys, nasa fishing adventure naman tayo mga kayuski. Pero medyo mahangin guys, no. Kaya samahan nyo kami mga kayuski hanggang sa dulo ng ating video guys, dahil mamaya pa kaming hapon uuwi mga kayuski. Pero bago yan guys, sa hindi pa nakapagdalaw sa ating, sa bago pa lang nakapagdalaw sa ating munting YouTube channel guys, sana huwag kalimutang mag-subscribe mga kayuski at i-hit ang notification bell para updated tayo palagi sa videos nating upload mga kayuski. Yan mga kayuski. Speaking of panahon mga kayuski, mahangin. Kaya abang-abang lang guys, no, para malaman natin mamaya ba kung kakalma ito ay mas maganda. Okay. Grabing hangin mga kayuski. Oh. Pero kasi mukalma na niya guys, no. Paabot lang ta. Hintay lang tayo maya guys, baka kumalma. Okay. Yan mga kayuski. Medyo grabing hangin, no, kaya kalma muna natin mga kayuski. Pahupa natin ang hangin para goods mamaya ang ating fishing adventure. Abang-abang lang guys, no. Yan mga kayuski, no. Hangin ba? Kaya timing-timing lang ang ano natin guys, dahil mahangin.
Maya, baka kumalma. Sana kumalma mga kayuski, no? Para makapokus tayo guys. Pag mahangin kasi mga kayuski, madaling maanod ba? Pero kung okay lang ang ano guys, mga kayuski natin dyan, kung okay lang ang weather, no? Makapokus tayo guys. Sana kumalma ito maya mga kayuski. Abang-abang lang tayo guys. Relax muna tayo mga kayuski dahil sobrang hangin ba. Pagka ano ito maya guys, pag kumalma ito, tira tayo, no? Kaya abang-abang lang tayo dito mga kayuski kung anong oras ang tigil niya. Okay? At sana samahan nyo kami mga kayuski. At sa lahat ng ating mga subscribers.
Yay!
Time check mga kayuski. Alas 10 na po ng umaga, no? At update ko kayo sa kalagayan ng panahon guys. Ganun pa rin. Sobrang hangin mga kayuski. Kaya standby muna, no mga kayuski. Antayin nating kumalma. Pag hindi kumalma ay wala tayong magawa guys. Kaya abang-abang lang mga kayuski natin dyan. Medyo kumalma ng kaunti guys, no? Kaunti lang. Pero antayin natin na tuluyang kumalma guys para goods ba. Okay. Yan guys, oh. Grabing hangin guys. Hindi pa ako naghagis guys dahil ang ano ay grabing hangin. Umpisa na tayo, no, dahil medyo kumalma. Pero walang ano guys, walang paramdam. Sana may kagatan guys, no, para sulit ang ating pagtitiis ba. Kailangan yan guys. Maghihintay tayo, no mga kayuski. Right? Mga kayuski, kain muna tayo guys dahil ano, gutom na ay. Oh, ito ang ulam namin mga kayuski, chorizo, itlog. Kain tayo guys, kain. Kain tayo mga kayuski, no? Ito ang ulam mo.
Kain muna guys para kondisyon ba. Grabe ang tumal guys. Ano na kaya ang dahilan nito guys? Bakit ang tumal? Pero tiis lang tayo mga kayuski, no? Kaya sana tiisin nyo din dyan mga kayuski. Grabe mga kayuski, no? Wala pang kagatan guys. Sobrang hina ng kagatan mga kayuski. Tiis lang tayo guys, no? Grabe ang tumal mga kayuski. Wala talagang nagparamdam guys. Palagi na lang ganito guys, no? Susuko na kaya tayo guys? Hindi tayo susuko mga kayuski. Kumalma na ang hangin guys, no? Kaya konting tiis lang tayo mga kayuski. Grabe guys. Wala pa rin kahit ano na lang mga kayuski, no? Signal. Kaya hintayin natin mga kayuski kung saan ito hahantong. Kung saan hahantong ang aming pagpipising adventure guys. Shout out sa lahat ng ating mga solid supporters, subscribers guys, no? Mga kayuski. Sana huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa ating munting YouTube channel mga kayuski. Right, mga kayuski natin dyan. Baka maya-maya pa ito mga kayuski, no? Update lang tayo maya.
Kuan mo gud ni.
Yan mga kayuski.
Agis.
Yan ang klaro kay pang thumbnail. Okay. No, klarong ulo.
Klaro. Tempa, oh. Klarong baba.
Wala.
O kana ana.
Mata, wala klaro.
Klaro.
Grabe guys, mga 5 kilos. Dawin natin mga kayuski.
Dari daw be, dari daw be. Murag against the light. Gida. Against the light, against the light gyapon.
Yan mga kayuski, oh, dawin natin 5 kilos.
Mas okay pa to ganina.
Comment kayo guys kung anong klaseng isda to ay. Right. Yan mga kayuski. Dawi tayo, no. Sana tuloy-tuloy na ito guys. Hindi ko na video mga kayuski dahil biglaan kasi ay hinila ang ano ko kawil, kaya nataranta ako mga kayuski.
Right. Mga kayuski, wala pang segunda. Mga kayuski, wala pang segunda, no? Sana may segunda ba? Wala pang segunda guys. Kaya nandito pa rin tayo sa area mga kayuski. Yun lang ang nahuli natin, no? Yung isang parang diwit ba. Ay, sa pangabang lang maya mga kayuski. Ay, wala pa rin guys, no? Nag-iisang ano lang yung kanina siguro guys, mga kayuski. Kaya hintay lang tayo mga kayuski, no? Hintayin natin ang segunda. Time check mga kayuski is alas 3 na. Maya maya na ay madilim na mga kayuski dahil taglamig dito pag alas 4, alas 5 madilim na mga kayuski. Alright, abang-abang lang guys maya. Grabe mga kayuski. Walang segunda guys. Walang segunda mga kayuski, no? Kailan pa kaya ang segunda nito mga kayuski? Baka next year pa. Shout out sa mga mangingisda dyan guys, no, na palaging may huli. Kaya mapalad sila guys dahil ano ang kanilang spot. Maraming laman. Kami dito guys, ano lang, tiis-tiis. Okay guys. Patuloy pa rin tayo guys, no? Kahit wala pang segunda. Walang follow up mga kayuski. Grabe mga kayuski ay. Makahuna-huna man pud tag di maayo guys. Mga kayuski, kahit matumal guys, no? Tiis pa rin tayo mga kayuski. Malay mo, baka maya-maya biglang sibad, di ba? Isang sibad lang, isang kagat lang mga kayuski, kagatan, okay na.
Kaya hintayin natin ang isang kagatan guys. Nagsilabasan ng ano mga kayuski oh. Mga fishing ano, fishing barko dito. Tingnan nyo mga kayuski. Zoom natin oh. Ah, mga kayuski oh, ang barko. Daming barko guys oh. Oh. Nag-ano na sila, area. Time check mga kayuski. Alas 4 na ng hapon. Kaya maya-maya uwi na kami mga kayuski. Yun lang ang huli natin no. Nag-iisang parang diwit ba? Parang diwit yun sa amin mga kayuski. Right? Abang-abang lang maya sa bahay mga kayuski. Pagdating sa bahay maya, ating i-catch and cook. Oh, sa wakas may huli na guys oh.
Dulang ping gwapong isda ping oh. Dulang siya ping.
Okay. Pero hapit na tamo uli. Yan guys no, huli isang piraso. Subukan natin maya. Ang ngayon mga kayuski baka may segunda ba. Mga kayuski, comment kayo no. Grabe ba oh. Dangaw na to guys sa duha, tulo, upat, lima. Lima kadangaw mga kayuski. Oh.
Mag-inom sila sila og kuan ba? Ilim.
Okay, oh.
Dati bitaw na og ityas, ang wala nag ityas ba? Oh. Mag-away ang duha ping oh. Oh, mag-inom ka, mag-inom, dito ka, inom, inom. Inom. Inom.
Yan mga kayuski. Mga 5 kilos guys no, 5 kilos. Kaya hanggang dito na lang ang ating content mga kayuski no, video na to. Sa lahat ng ating solid supporters, subscribers, maraming salamat sa inyong suporta at God bless po sa inyong lahat. Bye bye.